Boss, magandang araw. Kailan na rin dumating?
Yung ano yung gitna, kagabi. Kagabi lang. Sa mga kita, hatiin mo, Alan. Alan, hatiin mo.
May nakabili sa inyo taga Mamala.
Dalawang maliit.
Ano? Sabi ko sa inyo eh.
Sa, saan mo nakita?
Sinabi lang sa akin nakabili daw sa inyo. Binigay ko na bin, binigay ko number sa inyo.
Uh, dalawang maliit. Pinakamaliit yan.
Ang number niyo?
Saan mo nakita yan?
Ha?
Saan mo nakita?
Alin?
Yan.
Alin, nagtatanong sa akin yun ng baka. Eh sabi ko sa inyo bumili.
Ah. Dalawang maliit ang binili.
Oo. May babae pala, no?
Iwan.
Magkano na rin lalaki mo?
Hatiin mo, Alan. Hatiin mo. Nang bakit makakita ng
Magkano na rin inyong baka?
Baby, dito lang.
Okay, Alvin.
Ah.
Dalawang babae yun, oh. Bago isang matangkad.
Oo nga. Ito ko lang yan at saka rin. Bali, apat yan, babae. Hmm. Yan, ayos na, Alan. Alan, ayos na dyan, ayos na dyan. Isa na mo.
Patabain na to. Pwede na sa patabain.
Wala na ba mahilig ngayon?
Din sa dayo pa, ay magkano? Taon. Aray nasa kanang aray.
forty-six ang halaga niya.
Pare-parehas lang yan.
Hindi, yun lang.
Ay, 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 isang yan. Itong medyo mapula magkano?
Lalagay na pili ng parang ano yun.
Nabinta na yan?
Hindi, pini... Babalikan daw bukas eh.
Ah,
Pare nga eh. Pare nga. Pare siya, nagpuno. Babalik na daw bukas sa pula. Pilay eh. Mamamait lang.
ah yung babae nga rin.
Hmm.
Aring may ray sa likod.
Hmm. Yan kanan eh.
Napili sa biyahe.
Nadag na ng eh, isinama eh sa mga inahin. Sa mga turo.
Ah.
Nadaganan yun. Nadaganan ang ganito.
Saan ang dala niya pag kinatay? Palengke.
Ay, hindi, dyan. Saan? I-display lang niya dyan. Mamamait lang eh.
Mamamahit nga yan. Pero pagka inalpasan yan eh, baka maayos pa. Dapat may alpasan lang siya yung kanya. <clears throat>
Hindi, talas.
forty-four.
Puno.
Malaki-laki naman yun. Sige. Nasipa ako nung nakaraan eh.
Hmm?
Nasipa ako din eh. Pinalitan namin ng lubid.
Sipag dito.
Hindi maliit maliit ang mortigaw.
Hmm.
Mahigit may bag ako. Alaki ko sa akin cellphone. Arin nalaman ng dalawa.
Dagdag isang libo.
Tama na yun.
Hmm. Dagdag isang libo.
Susunod na lang. Ito susunod na may kukuha ako sa iyo.
May pagluso mo ng relax.
Oo.
Kakaliwa ka na lang. Labas yung tukan.
Ay, hindi ako kabisado yan. Hindi.
Di na yung daan, di na eh. Ang lapit.
Mas malapit.
Oo. Sa mga palad din eh. Sa mga palad. Daan.
Di pa dadaan ng highway.
Hindi na dadaan ng highway.
Hindi na. Hindi na nasa papasok na.
Hmm.
Parang gano'n.
Dalawa yan eh.
Ah!
Binigay ni Papa yun sa kanyang kaklase.
Wala kuya.
Hindi, kay Lubin.
Baka masuwag ka ito eh.
Ay, sa kay Lubger.
Mm-hmm.
Kala ko sa kaklase.
Hindi po yan. Bait naman.
Pinaka-jeep.
Dila!
Ay, manok pala ang binigay mo.
Okay na.
Pa. Ito pa.
Kasi, isa tusok ba? Kaya nahirap na hirap tayo. Eh, kinakalmot mo pa ang dila.
Ay, malamang eh. Na... Sabi, sabi kanina nag, ano, nagbili. Babalikan, babalikan ko yung ano, Karindayupa.
Gaya, gaya. Ayos na.
Aba, bali ang daliri ko yun.
Dayo pa yan tsaka yung pula.
Oo.
Aba, eh, pinapautang ko na sa kanila. Ayaw pa nila eh. Pinapautang ko na yan kanina.
Hindi pa nadala.
Sabi ko, yan, utangin mo na yan. Sa isang araw mo bayaran.
Taga saan na?
Ha?
Nahihiya pa eh.
Taga saan?
Tagal yan nga sa baba.
Eh.
Vlogger ang ano.
Nabili. Si Kanguso.
Ah, si Kanguso, taga Sariaya.
Taga kasan niya? Okay.
Sinasayang lang daw ang pira.
Sa pa ka nag-are?
Sa na.
Tapos na.
Ang loob sa pa, lubid. Maloob. Loob ah.
Maluwag nga.
Ay, sa paloob pa yun eh. Gawa ng ang lubid bago. Mamaya na pag, mamaya na pagkarga.
Higpitan ninyo, ha? Higpit, higpitan ninyo, aray nagawala, inaluag.
Oh, oh.
Ano pa naman?
Wait lang. Wala na ba no?
Yeah! Nako.
Wala na. Sayang.
Yo, yari na.
Hila, hila! Ay, yabang.
Yan, toy.
Yabang eh, yabang eh.
Yabang.
Babae.
Yabang.
Hmm.
Oh, tinapon lang.
Sayang.
Dagdag ulit.
Yes, eh.
Tuli na.
Naka-over na yan.
Paano na ako magtuli ah? Blade lang yan.
Ano yan? Gatas?
Oh, blade, blade lang yan ah.
Hmm.
Ha?
Wala na. Gagawin ninyo.
Gatas yan?
Hmm.
Tama yung ulo. Tapos na.
Gatas yan?
Ah. Ah. Okay na.
Kaya pa dagsungot eh.
Ikaw katay!
Ay, paki, boss, pwede nga purgahin dire yung magamang yan. Para ano?
Mabulate ka, mabulate.
Wala, nakabulatin niya. Ito mo naman, oh, nakasyos pa.
Tricycle, ito.
Ay.
Tricycle.
Are isa. Are ito.
Kaya tayo.
Daw. Lagyan mo din kaya ito ng bugas. Tapos turukan mo itong naray.
Ano yan, kaya ng dalawa, kuya?
Kaya po.
Kaya.
Ah, ah, ah.
Eh.
Pinaka namin nung kanina. Nakain na.
Ayun.
Gab-gab lang ang gab ang damo.
Pag malagoy, oh.
Yun.
Hila, hila. Hila kayo doon, hila kayo doon. Ako din eh.
Tuon ang bahay dun sa ano.
Eh, angat mo ba? Angat eh.
Ituon mo sa, ya, tumuon ka dyan. Paa mo, Kuya Alan.
Oh. Okay. Yan.
Three.
Coba. Coba, coba.
One, two, one, one, two, three, go.
Makangat na.
Yeah, sarado mo ngayon.
Angat eh, angat eh.
Ba na? Abante na.
Igilo mo, igilo mo. Igilo mo. Igilo mo, are.
Ala, may sugat ka!
A few moments later.
Kayanan.
Hindi namin nakita yung lupa-lupa.
Ah, ayos lang.
Kalalaki naman ng saranggola mo nga, iyo ganyan.
Hindi, doon sa bayaw ko.
Ah.
Ano pa kayo iniibig ni tatay?
Nabali ng bastagan. Kalalaki ng saranggola din eh.
Ha?
Ang dami saranggola pala din eh.
Madami talaga yan.
Ah. Saan daw ilalapag aray?
Ay, dyan na. Kahit yun na lang. Kaya ano ko, tatawag ko nga si tatay.
May ilap-ilap, may ilap-ilap pare.
Ha?
May ilap-ilap pa.
May ilang pa. Nakatali ka yan.
Mas bate yan eh.
Nakatali.
Oo, may tali yan.
Pagka naibaba.
Tep, lagyan natin sa liig.
Sige po.
At baka makalagaut. Hindi naman hindi na mahatak na.
No, yan.
Takot ako dyan.
Nakagat na ako ng aso eh.
Hindi.
Sa mga bali ng baka.
Kapal ano? Nakakapal.
Oo.
Areho yan, oh. Huwag niyo munang alam mo kaya ng mag-aalaga.
Hindi na lang tatali sa loob. Dapat ito may itali. Oo.
Oh, huwag mo nang ano ha.
Huwag niyo na, huwag niyo po lilipat-lipat.
Huwag mo na ililipat. Sa niyog muna.
Oo.
Tapos ang tali sa niyog.
Doon o. Doon.
Ang tali sa niyog, nakaganari lang.
Isa.
Yung makakaikot ang baka.
Oo.
Huwag mong hihigpitan ng tali. Eh, ganun mo lang.
Saan ho ibababa?
Ay, dyan, dyan na lang sa loob.
Doon sa ano, sa loob.
Ng
Pasok kayo.
Ganun na.
Dog po.
Baga ko.
Yan.
Anong birthday ganito ko? At medyo may pabluwaw. Anong nangyari?
Ay, hindi ko ho alam eh. Ako lang ay sumabit eh.
Si Iggy Boy naroon pa.
Nandun pa ho.
Hmm. Sa lugar kayo nakuha sa Kuya Rome? Hindi.
Hindi naman ho. May yung sa may resort ho doon.
Hmm.
Pero malapit lang din ho doon.
Meron na may suporta lang.
Hmm.
Hindi naman talaga rin hihilahin.
Luwag na luwag na yan. Mabait man yun eh.
Ha? Baka naman mabigti pagka ano.
Hindi yan. Kalma lang.
<clears throat>
May ilan ako nabibili sa amin?
Patatlo pa lang yan.
Apat. Yan po po.
Makalpas pa eh.
Sabi walang problema at napakabait.
Ito, may
Tagal lang po kami, nagpa-welding pa po.
Ah, nasira.
Oo, yung balancer lang naman po yun. Mamaya, ano, mamaya. Kapag gas na sila.
Hello, umuwi ka doon, kakatayin kita.
Bo.
Wait!
forty-two yan. Ah.
Hmm.
Thank you very much. Salamat po.
Ah.
Hindi.
May barya kayo dyan, tatay nana? Tatay? May barya kayo dyan?
Kano?
Di ni pala na, umikot pa nga, umi bumalik pa kayo dun eh, no?
Ayun. Kano bibigay?
Yung kanina lampas nila.
Kano?
Ay, hindi naman alam ang daan eh. Bibigyan si John kahit pambiling asin. Yan, ayos yan, isang daan.
Magkano? Dos? O dyan liyo.
Ano ko, James?
Kahit pambiling asin muna.
Ay, bibigyan na lang sa biyanan. Kuya James, pagka ano eh, pupuntahin ko na lang sa ng biyanan. Sabihin ko na lang sa biyanan mamaya.
Yeah, pang merinda.
Pagdating.
Ah, pang merinda.
Salamat po. Kuya, nagba-vlogger ka?
Oo.
May GoPro.
Oo.
Oo.
Anong ano nyo?
Ha?
Anong inyong page?
Page ng mai-like, mai-like.
Follow. Like and follow.
Hmm. Pakita nga din ako.
M G T V. Sige po.
Okay.
Search M G T V.
Pakita nga din ako ya. M G T V.
Salamat po, kuya.
Batakan mo pa huli, hindi na kayo umikot.
Ha?
Ano?
Hindi na kayo umikot na papaganyan.
Di po, dito na po. Ay, diretso na.
Ano?
Sige kuya.
Sige, ingat!
Ulitin po.
Pupuntahin ko na lang si tatay pagka ano.
Sabi mo, huwag mo nang ililipat. Sabi mo.
Para makarating kasi.
Pa, yung paran mo, pwede mo message yun.
Oo.
Yung message.
Nagpa, ano, pasuyin mo may pitsa yun eh.
Saan?
Tutulog yun.
Magkano yung pakain, tatay?
Ayan na, taya. four fifty.
Kaya
Ah. Ah. Bigyan mo sa yan.
Ah, dyan lang, yung lubid, sa'yo na.
Okay, okay.
Ayan, bago po tayo umuwi mga kaparmer, naibaba na ho ang baka dito. Shoutout muna kay Boss Harvey de Chavez ng Mamala sa Sariaya, Quezon. Ah, maraming salamat. Nakabili din niya ng dalawang baka doon kanina. Yan, hanggang dito na lamang. Happy farming po sa ating lahat. At ingat po. God bless sa ating lahat. Ayan. Salamat po mga kaparmer. Pauwi na kami.
Okay, ano?
Chat mo na lang ako pag ano.
Ah.
Eh ano mo ako sa messenger.
Ano kang ano sa ano?
Ayan ang aking messenger.
Yeah, yeah.
Salamat, oy.
Yeah, yeah.